Deuteronomio, Kabanatang labing tatlo. Kung may bumangon sa gitna mo na isang manghuhula o isang mapanaginipin ng mga panaginip, at kaniyang bigyan ka ng isang tanda o kababalaghan, at ang tanda o ang kababalaghan ay mangyari, na kaniyang pagsalitaan ka na sabihin, sumunod tayo sa ibang mga Diyos na hindi mo nakikilala, at ating paglingkuran sila, ay huwag mong didinggin ang mga salita ng mga manghuhulang yaon o ng mapanaginiping yaon ng mga panaginip, sapagkat sinusubok kayo ng Panginoon ninyong Diyos, upang maalaman kung iniibig ninyo ang Panginoon ninyong Diyos ng inyong buong puso at ng inyong buong kaluluwa. Kayo'y lalakad ayon sa Panginoon ninyong Diyos at matatakot sa Kanya, at gaganap ng Kanyang mga utos, at susunod sa Kanyang tinig at maglilingkod sa Kanya at lalakip sa Kanya. At ang manghuhulang yaon o ang mapanaginiping yaon na mga panaginip ay papatayin, sapagkat siya ay nagsalita ng panghihimagsik laban sa Panginoon ninyong Diyos na naglabas sa inyo sa lupain ng Ehipto, at tumubos sa iyo sa bahay ng pagkaalipin, upang iligaw ka sa daan na iniutos sa iyong lakaran mo ng Panginoon mong Diyos. Ganito mo aalisin ang kasamaan sa gitna mo, kung ang iyong kapatid na lalaki, na anak ng iyong ina, o ang iyong anak na lalaki o babae, o ang asawa ng iyong sinapupunan, o ang iyong kaibigan na parang iyong sariling kaluluwa, ay humimok sa iyo ng lihim na magsabi, tayo yumaon at maglingkod sa ibang mga Diyos na hindi mo nakilala, ninyo o ng iyong mga magulang, sa mga Diyos na mga bayan na nasa palibot ninyo na malapit sa iyo o malayo sa iyo, mula sa isang dulo ng lupa hanggang sa kabilang dulo ng lupa. Ay huwag mong papayagan siya, ni didinggin siya, ni huwag mong kahabagan siya ng iyong mata, ni patatawarin, ni ikukubli. Kundi papatayin mo nga, ang iyong kamay ang mangunguna sa kanya upang patayin siya, at pagkatapos ay ang kamay ng buong bayan. At iyong babatuhin siya ng mga bato upang siya mamatay, sapagkat kaniyang pinagsikapang ihiwalay ka sa Panginoon mong Diyos, na naglabas sa iyo sa lupain ng Ehipto, sa bahay ng pagkaalipin. At maririnig ng buong Israel at matatakot, at hindi na gagawa ng anumang kasamaan pa na gaya nito sa gitna mo. Kung iyong maririnig saysayin ang tungkol sa isa sa iyong mga bayan, na ibinibigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos upang tumahan ka roon, na sasabihin, ilang hamak na tao ay nagsialis sa gitna mo, at iniligaw ang mga nananahan sa kanilang bayan, na sinasabi, tayo'y yumaon at maglingkod sa ibang mga Diyos na hindi ninyo nangakilala, ay iyo ngang sisiyasatin at uusisain, at itatanong na mainam. At narito, kung magkatotoo at ang bagay ay tunay, na nagawa sa gitna mo ang gayong karumaldumal, iyo ngang susugatan ng talim ng tabak ang mga nananahan sa bayang yaon, na iyong lubos na lilipulin, at ang lahat na nandoon at ang mga hayop doon ay iyong lilipulin ng talim ng tabak. At iyong titipunin ang buong nasamsam doon sa gitna ng lansangan niyaon, at iyong susunugin sa apoy ang bayan, at ang buong nasamsam doon, na bawat putol ay sa Panginoon mong Diyos, at magiging isang bunton ng dumi magpakailanman, hindi na muling matatayo. At huwag kang magsasagi ng bagay na itinalaga sa iyong kamay upang talikdan ng Panginoon ang kabagsikan ng kanyang galit, at pagpakitaan kaniya ng kaawaan, at mahabag sa iyo at paramihin ka, na gaya ng isinumpa niya sa iyong mga magulang. Pagka iyong didinggin ang tinig ng Panginoon mong Diyos, na iyong gaganapin ang lahat ng kaniyang mga utos na aking iniuutos sa iyo sa araw na ito na iyong gagawin ang matuwid sa paningin ng Panginoon mong Diyos.